Nangunguha kami ng kuhol, people, dito sa bukid. Ayan. Oh, kuhol. Ay, ay, ay. Pero wala naman na masyado. Nalubog kasi. Nalubog ang danom. Nalubog ang danom dito sa bukid. <laughs> Oh. May maysa pala na alak. Hindi ko makita. Hindi maano yung, hindi malinaw ang tubig. Di ba? Oh, nag-ano na sila, nag-ani na ng palay. Dami na namang palay here. Mhm, lot-lot. May shoot kadta. Ala, anda ya tsinelas mo, itaray da. Ita na yan ti bunubon awan? Ay, aray ko. Aray ko, may nagkagat sa akin na langgam. May mga ano pa, o kangkong. Ni agala na man ti. Sige muna ka balangan, agala na balangeg. Kuha ako ng kangkong, guys. Oh. Ang ganda kasi isahog namin sa bangus. Sinigang na bangus. 'Di ba? Pag masipag ka lang dito sa bukid, marami kang mauulam na, na libre.